Hi guys! So for today's video nga po pala guys, tara samahan nyo nga po pala ako dito magluto ng ginisang tahong, the best Filipino food recipe. Siyempre guys, sa proseso po ng pagluluto po ng ginisang tahong, kinakailangan po muna natin syempre ihanda ang ating mga tahong dito. Alam niyo po ba yung tahong po namin? Yan, napaka-fresh po nun guys. And syempre, ihanda na rin po natin dito yung ating mga ingredients sa pagluluto. So sa ingredients po ng pagluluto po ng ating ginisang tahong, meron po tayong mantika, meron po tayong bawang, sibuyas, kamatis, yun po, at meron po tayong konting luya. At syempre, meron din po tayong mga tahong. Ayan nga po guys, so ang first step po sa pagluluto ng ginisang tahong, painitin po muna natin yung kawali, maglagay po tayo ng mantika. At pagtapos po, maglagay po tayo ng bawang at sibuyas. At iminekos-mekos na nga po yan ni tita ko. <laughs> At inilagay na nga din po natin dito yung luya at minekos-mekos lamang po natin ng mabuti itong mga to para po mas maamoy po natin yung aroma ng mga ito. Pagtapos po natin, pag naamoy na po natin yung aroma ng ating bawang, sibuyas at luya, ilalagay na po natin dito yung ating tomato o ng ating kamatis, di ba guys? Kung mapapansin nyo po sa pagluluto po talaga namin guys, hindi mawawala yung kamatis. Ano? Kasi napaka the best po talaga ng kamatis. And one of my favorite na gulay talaga yung ating kamatis. Siyempre naglagay din po tayo dito ng ating seasoning. Ayan, naglagay tayo ng kahit konting asin. Kung mapapansin nyo po sa pagluluto po talaga namin guys, hindi mawawala yung kamatis. Ano? Kasi napaka the best po talaga ng kamatis. And one of my favorite na gulay talaga yung ating kamatis. Siyempre naglagay din po tayo dito ng ating seasoning. Ayan, naglagay tayo ng kahit konting asin para po magkaroon po ng kaunting lasa itong ating kamatis na ginigisa guys. Kaya po tayo naglagay ng asin, syempre. Syempre kapag medyo luto, luto na yung ating kamatis, halu-haluin lamang po natin ng mabuti dito. At syempre maglagay din po tayo dito mamaya ng ating seasoning. Ayan, so yan, medyo luto na nga po dito yung ating kamatis guys. Kaya halu-haluin lamang po natin ng mabuti guys para hindi po masunog. Ayan, halu-haluin lamang po natin ng mabuti guys ha. Kapag ganyan na po yung texture guys, ready na po. Dapat i-prepare na po natin dito yung ating mga fresh tahong. So ilagay na nga po natin dito yung ating fresh tahong guys. Napakasarap talaga guys ng tahong guys. Try nyo rin po ito kapag kayo po ay bibili sa palengke ng tahong guys. Napakasarap po ito iulam lalo na sa tanghalian, di ba guys?
Ayan. So halu-haluin lamang po natin itong ating tahong at ang ating mga kamatis at ang ating mga bawang sibuyas at luya para po talagang malinamnam yung ating ilulutong tahong. At i-ready na nga po natin dito yung isang baldeng tubig. Huy, isang baldeng tubig. Joke lang po. So maghanda lang tayo ng katamtaman o yung sakto lamang po na sabaw para po sa ating inilulutong tahong guys. So dahil marami nga po kami dito sa bahay po ng aming tita, so marami po talagang sabaw yung inilagay po dito po sa aming tahong para po mas marami po ang makakain, di ba guys? Ganun naman talaga. So mapapansin po natin dito na kumukulo na po yung ating tahong at lumalabas na po yung mga toxin ng ating mga tahong. Kung mapapansin nyo, yung mga bula-bula po dito sa ating iniluluto, toxin po yan na nagmumula dito po sa ating tahong na dapat po nating tanggalin at pakuluan po ng mabuti para po safe po kapag po tayo ay kakain ng tahong at o ng mga lamang dagat. Syempre, kailangan nating lutuin ng mabuti guys. Ayan na nga po, kumukulo na nga po dito yung ating tahong at ready to eat na po yung ating ginisang tahong guys. So ganun lamang po yung pagluluto at yun lamang po yung proseso ng pagluluto ng ating ginisang tahong guys. I hope na may nalaman po kayo sa video na ito. Syempre, wag po nating kakalimutan na lagyan ng seasoning ang ating tahong para po may lasa po ito at napakasarap po ito. Ayan guys. So ready to eat na nga po tayo dito sa ating nilulutong ginisang tahong po guys. Kaya maraming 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 salamat po sa panunood at pagsubaybay dito po muli sa aming YouTube channel. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye guys!